Idol Lodge, solve na yun na natin. Nakikita mo ba dyan to?
Opo.
Solve na yung ulam natin. May pang-ulam na.
Mais!
<laughs> Hindi ako pinansin. Ano, baka hindi nakaano, nakago.
Ganyan, naka-play po.
Yan, hindi ka ng arroyo. Siguro yung bumabangga-bangga sa akin mga Idol Lods eh. Arroyo. Yan. Hindi pala. Tunay pala.
Tunay.
Maputi lang siya. Tisoy. Tisoy yung ano natin. Tisoy. Yan. Maputi. Sulit na naman siya to mga Idol Lods. Ayan. Okay. Meron din palang na ano. Meron din po palang sumalit na medyo mahilab mga Idol Lods. Kaya salamat sa Diyos talaga. Marami na naman po tayong mababahagi na nito, ulam.
Hindi na.
Okay na, mamaya po ulit.
1, 2, 3.